Sa kanila?
Wala na ho akong oras sa bahay minsan pagka ho naisipan ko pagdating ho ng pera kung ano, pensyon sa S S, ah, ano na ho ako, hanapin ko na.
Mm-mm. Mm-mm. Lalakad ka na. Hahanapin mo na si Alex.
Matakbuhan ko lang ho. Kaya nga ho ako naghihingi ho ng tulong kung sino man po ang nakakakita sa anak ko.
Mm-mm. Sige po.
<laughs> Masakit sa kalooban.
Sige po, Nay.
Pitong buwan na. Nawawala.
Andy, ipakilala mo nga sa amin, anong klaseng kapatid si Alex? Kasi idol mo pa nga ang kuya mo, hindi ba?
Oo, yung kabataan kami, oo.
Matalino, oo. Kaya lang nagkaroon siya ng sakit, tama ba? So yun, nung nagkaroon na ng sakit ng epileptic, ano na naging ugali ni Kuya Alex?
Oo, oo. Ah, naging ano na, naging violente na siya.
Mm-mm.
Sasaktan yung anak ko naman.
Mm-mm.
Ngayon, pagka sasabihan ko siya na bata yung pinapatulan mo, hahamunin niya ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Ngayon, si, papatulan ko na rin siya.
Ang magulang hindi nakakatiis sa anak. Ang anak ang nakakatiis sa magulang. Iyon ang ano ko sa sarili ko.
Oo. Sige po.
Ako lahat.
Tayo kayong dalawa.
Pinalaki ko sila sa hirap.
Tayo.
Sige po.
Ah.
May gagawin tayo, ha? Kasi mukhang meron kayong dalawa na hindi pagkakaintindihan.
Opo.
Gusto ko magtalikuran kayo, ha?
Yan, magtalikuran kayo.
Marami kang kinikimkim sa iyong kalooban. Allow yourself, no, na magsalita ngayon. Nay, kung ano rin ang gusto mong sabihin ngayon, sabihin mo.
Naging mabuti po akong magulang sa kanila.
Sige, magsalita ka.
Kung ano po ang ikinagagalit niyan, bawat saway ko sa kanila.
Ano sama ng loob mo? Sige lang.
Sa ikabubuti rin naman nila ang sinasabi ko.
Hinga na malalim. Bakit wala kang masabi?
Hindi ko alam.
Ha? Sa, alam mo, sa sobrang pagmamahal mo sa nanay mo, hindi mo masabi.
Ah, hindi ko... Wala ko sabi. Sorry.
Gusto ko magharap kayong dalawa.
Meron.
Tignan niyo lang to ang anak niyo na may sama ng loob.
Mm.
Akala niya, napapabayaan siya. Lumuluha din siya. Paano ba yumakap ng nanay? Ano gusto mong sabihin kay nanay?
Nandito pa ako. Nandito pa kami ng mga anak mo.
Oo.
Merong kayong mga taong nagmamahal sa inyo. Doon muna tayo. Ha? Para, para imbis na nakikita natin ang wala, tignan natin kung ano ang nandun.
Nandito lang ako.
At ikaw, Nay,
Palagi po akong nakagabay po sa kanila.
So, ang gusto niya, makita mo yung kabutihan niya.
Ah, sige po.
Binigay ito dahil maaaring makatulong sa mga taong nanonood.
Para kay Alex.
Ito po ang itsura ni Alex. Paalam lang po dito sa contact number zero nine zero nine, seven nine seven, three eight seven six.